Okay. Kilo na kaya to? <laughs> Thank you. Okay. Magandang umaga mga kalingap. It's a brand new day. Good morning sa ating lahat. Dito pa rin tayo sa Sitawan at Okrahan. Makokonti, no? Pero okay na. Nakapag-harvest tayo ng ito. Okra. Naiwan ko kung ilang kilo to. Di pa natin nakikilo. Pwede siguro mabot to ng 3 to 4 kilos. Eh, ngayon naman ay mag-harvest tayo ng sitaw dahil order po mga kalingap. Sitaw tayo ngayon, sitaw. Ayan. At humabol na rin tong ating mga sitaw na nabaha. So, okay ano, at least hindi tayo nabukya dito sa nabaha na to. Okay, so ito, harvestin natin yung mga medyo gulang-gulang na. Oh, okay na. Kung maalala nyo, ito po yung nabagyo, nabaha, na talagang wala ka nang makita. Lunod na. Oho, matibay din, no? At yan, oh, maganda-ganda, oh, daming bulaklak, oh. Sana wag pong umulan ng malakas kasi ito isa po yan sa nakakasira sa ating mga gulay, sa mga bulaklak na pausbong pa lang. Ayan, oh. Inabunuhan na rin natin to. At sana ay tuloy-tuloy na ang kanilang pagbunga. Yan. Tuloy-tuloy ang pagbigay ng biyaya sa atin. Maibsan ang ating pagod. Ayan, makapag-share. Kakatuwa. At meron na tayong na-harvest dito sa ating gulayan. Yan. Gulay is life. Kakatuwa naman. Ang mga gulay naglalaylayan. Aha. 2 kilo daw kailangan nila dito, 2 kilo. Ay, harvest tayo ng more than More than you know. Harvest time. Harvest time. Step kayo dyan. Huwag kayo gumapang sa lupa. Akaw. Sisira kayo dyan. Masisira buhay niyo. Step kayo. Nakakatuwa din, no? Kahit kunti. Pero marami magbigay ng bunga, oh. Saka ang ganda, oh, streets. Streets talaga, oh. Pwede pang linya. Nakakatuwa. Wala na. Napapakanta ka talaga. Ang dami ng bunga. Kahit kunti. Kalain mo, dyan pa sila maglabing-labing, oh. Sa ating sitaw, oh. Yung tipaklong, oh. Saan kaya dyan ang lalaki, no? O mag-ama o mag-ina yan. Magka, ano, parang nag-uumbaan. Naglalaylayan. Eh, kilo na kaya to?
Yeah, ahay. So, ilang kilo kaya ito? Timbangin natin. Sa ba ito okra? Ilang kilo? Ah, 3 kilo. 3 kilo. Tapos ito. Ating sitaw ay how much? O ilan? How many? Hindi na natin pinilian. Kasi lahat naman goods. Sitaw. Oh, 2 kilo nga. Sakto. 2 kilo. 3 kilo, 5 kilo mga kalingap. Ayan, may mga sitaw pa dito. Kilo, higit-higit yun. Pero paman na yung sobra, no? <laughs> Thank you. Okay. Sabi mo lang ha. Kulang ka lang 50 ka mo. Salamat. Okay. Buti na lang dumating ka. Alis din ako magdi-deliver. Ayan, ayan, kinuha na po yung sitaw at saka okra. Ngayon naman ay, kasi meron pa hindi napipitas dito. Pitasin natin at ibigay natin sa ating binan. Kasi may pupunta raw ng bayan. Pitas tayo. Para madala sa bayan.
Ayun, at nakaharvest tayo ng ating sitaw at saka okra. Ito, kuha tayo ng pang-ulam na patula. Mayroon ditong nakatago ay. Patulang nakatago. Ayan o, haba. Hindi nakita. Oh. Oh, yun. Pwede na to. Sahugan natin ng pisda. Sahugan natin ng pisda. Ayun, magapang na sila dito. Ilagay natin dito. Ayan. Ito, yung mga maliliit din bunga. Oh. Ayos, dito sila bubunga sa may alambre. Oh. Madaling makita. Aha. Mahirap magtabas dito, baka madali kasi yung puno. Kaya silip-silip lang tayo kung mayroong bunga. Gaya nito, nakita natin, nasilip natin. No?
Dito, marami rin dito eh. Kailangan kagulang-gulangan na. Tapos sahugan natin ng ano, sigarilyas.
Thank you, thank you, Thank you.